Uh, ngayon, nandito po ako sa caravan ko. Actually, maganda to siya nung nirenovate ng mother-in-law ko. But, ito, may water damage na siya. Hindi ako umaasa sa asawa ko kasi kapag aasa ako sa asawa ko, talagang aabutan pa yan next year. So, ang caravan na to, maganda to. Ang ganda nito, napaka-preskong tingnan yung kulay. Tapos, since may water damage, ibig sabihin, may butas sa taas. So, nung nag-renovate namin to yung inner area, sinabihan ko na yung asawa ko, i-check natin yung ano, yung outside para ma-seal natin kung merong ano, butas. Hindi. So, hindi niya, ano, sabi niya, ah, bukas na, ah, ganon, hanggang nag-ilang taon na lang. Kaya ito, sira na. And I'm um, saving money para ma-renovate ko tong caravan ko. Pinatira ng asawa ko yung anak niya, yung panganay niyang uh, anak. Then, yun nga, hindi marunong maglinis. Hindi man lang makapagsabi na, uy, eto, may sira dito, may ganon, ganyan. So, eto yung nangyari, yung upuan, butas, sira. Yung, eto yung drawer, sira. Yan, nasira na yan. Tapos yung aircon, may leaking pala, water leak. Tapos, eto, yung freezer, hindi na gumagana. Di ko alam paano, ano ginawa niya. Tapos, tingnan nyo naman, nagkaano na siya, oh, bukbuk. So, buti na lang, next week is may ano kami, oh, work experience. Tapos, maa-assign ako sa, ano, oh, woodwork. So, it's a good timing. At least matuto, matuto akong yung paano mag-construct, paano mag-build. Grabe ang langaw. Mag-build ng ano, oh, ng mga basic cabinet, ganito. Hati pa lang yung nalinis ko, yun dyan. So, ang daming alikabok dyan. Yung mga spider. Meron pang spider, oh. Yan. So, ngayon yung natira, tingnan nyo, oh, water damage. Ay, nako. Tingnan nyo.
Nagmukha na siyang ano oh, basurahan dito. Kaya next time pag na-renovate ko na tong caravan ko, hindi ko na to ipapagamit sa anak ng asawa ko. Kasi, ay nako, di marunong mag ano, mag-alaga. Buti sana kung sila yung gagasto ng pampaayos. Pero it is what it is. Wala na akong magagawa kundi maglinis at magtiis. Asawa pa more, minyo pa more. Ang plano ko, eto siya dito. Gusto ko hanggang dito, pag ganun. Gusto ko yung ano siya, oh, um, glass siya. Glass ba? Basta gusto ko yung clear siya na pa, kapag matutulog kami dito sa kama, makikita ko yung star. Tapos, yung area dito gusto ko may solar, uh, may solar siya. So, para ano na rin oh, makasave na rin ng, ng gasolina ba? <laughs> Di ko alam kung ano yung ginag battery. Yeah. Hindi ako nakatulog kagabi, guys. Simula twelve P M kahapon hanggang ngayon, hindi po ako natulog kasi nag-o-overthink ako. Not in the bad, bad way. Nag-o-overthink kasi ang dami ng idea sa isip ko kung paano ko siya i-renovate, anong design yung gagawin ko. Kumbaga, ganun ba kayo kapag may ano kayo, may idea kayo kung pwede lang gawin nyo agad, gagawin nyo. Ganun ako eh. Kaya hindi ako mapakali kagabi. At yung tuloy, hindi ako nakatulog. Three days po ako nag, ano, naglilinis. Binuhat ko to mag-isa, which is hindi pwede sa akin magbuhat ng bonggang-bongga kasi may scoliosis po ako. Natitrigger po siya, sumasakit po yung likod ko. Pero ano pa yung magagawa natin? Kasi lumaki silang ganun. Dati tinutu- tinuturuan ko sila paano maglinis ng maayos, binibilhan ko sila ng mga bagong gamit para man lang maging they look decent. That, that one, yung fridge na yan, actually it was um, put over here. Yan. But it's not working anymore. So I um, drag it to bring it there. And as you can see naman, there's a lot of um, rubbish. Yan. So, ako lang po mag-isa ang naglinis. Kasi yung asawa ko kasi, of course, he is working. Then, kahit darating na siya dito sa bahay, um, siya yung tipong tao na hindi malinis. <laughs> Sorry, I don't want to ruin the image of my partner, but he's just a person that he's not really into cleaning, and he's just lucky enough that he married me. And we have a TikTok page that some people do some commenting and said that, oh, male, uh, male, or order male and bride, whatever is that, and very judgy that they said my partner married me and bring me here in Australia to be a housemaid, because most of people, um, what they're seeing from me is do some cleaning, which is what will I do if I'm s-, I'm at home and not doing anything? It's better to maintain the house clean and it gives me a peace of mind. So right now, I asked my partner to buy a bubble wrap, is it right? So I can cover this book collection that he had. And yeah, 'cause if I didn't actually clean it, the rat already uh, pee on it or do damage the book. So after that, actually this will be my last task. Um, just going to clean that spot over there. At bibili kami mamaya, sasabihan ko siya na bibili kami ng walis tambo kasi I want to clean this area. Yan, tingnan nyo, ang daming dry leaves. Dry season na kasi. And yeah, before anything else, I would like to inform to everyone na hindi ibig sabihin na yung mga Pinoy or Pilipina na nag-move sa nakapag-asawa ng, uh, puti, then all you can see is they've been working so hard at home. Parang yung bang housewife. Ayaw kong sabihin na parang lang yung trabaho ng housewife because being a housewife is not an easy job. I, I want to cry. Hindi basta-basta yung trabaho ng pagiging housewife kasi katulad kaninang umaga, gumising ako ng five A M. Then diretso na yan hanggang ngayon. Wala po akong tigil sa pagtatrabaho. Yung aquarium namin, nilinis ko pa yan. Magdadalawang taon, hindi po yan nalinis ng asawa ko. Nung since nagbakasyon ako, bumalik lang ako dito, wala talagang linis. Nagkaano na lang, oh, yung parang nagkaputi-puti na lang. So, nilagyan ko ng, inisprayhan ko para lumambot. Pero iniscrub ko siya. And, eto, nagmukhang gym area <laughs> din to dito. Kasi kung hindi ko to inayos, Nakakahiya, parang ako yung nahihiya na i-invite yung family ng asawa ko na pumunta mag-visit sa amin kasi sobrang dumi. Katulad ng three days, three days straight, nag-ano ako, general cleaning ako kasi dun sa taas, nilinis. Ako lang kasi mag-isa yung naglilinis dito. May tatlong anak yung asawa ko, yung isa lumipat na ng ibang bahay. Yung dalawa, hindi sila lumaking ano, mm, yung palatulungin or kusang tutulong sa'yo. Hindi. Kapag uutusan mo, let's say, sabihin mo, oh, hugasan mo yung plato, mga plato. Then, yung pagkahugas nila hindi maayos. Tapos, nung sinabihan, dati ko pa yan sila tinuturuan. Pero alam niyo yung excuse nila, sabi pa ng mga bata, ganyan daw kasi yung tin- way ng tinuro sa kanila nung bata pa sila. Alam, wala, kasi di ko naman sila anak. So, ano pa yung magagawa ko? Yun, ako na lang, mas mabuti pang ako na lang mag, ang, ako na lang ang gagalaw. At least alam ko na yung mga trabaho is maayos. At masaya din ako na knowing ang house is malinis. Nakakabigay din siya ng peace of mind. So, yun na, first day ko, naglinis ako sa taas. Kasi, malaki din naman yung area. May isa, dalawa, tatlong room na malaki. Then, kailangan ko pa na linisan yung mga walls, yung mga ceiling fan, yung aircon, yung cabin, yung cabinet sa kusina, i-scrub pa. Tapos, nung second day, may nagtrabaho kasi ako. So, kailangan din natin kumita ng pera. Pagkatapos kong magtrabaho, pagdating ko sa bahay, nilinisan ko yung sasakyan namin kasi guys, two years na walang linis-linis yung sasakyan namin. Yun, naawa ako kasi lagi kong ano, oh, lagi ko, sh- every time I, I'm using something, I treat them like myself na, gra-, let's say, ito, ito yung exercise na area na to. Kapag di ko siya nilinisan, I feel bad because I'm putting myself on the exercise tools na what if I'm the exercise tool na pagkatapos ng tao na gamitin ako, then they just devalue me. So, I always, ano, taking care of everything. I always value everything that I have, especially when I work hard to have the things that I have right now. So, eto, ilalatag ko to siya dyan. Kasi mag-start na akong mag-exercise. Nakita nyo naman yung bilbil ko, guys. Malaki na. At, Yeah, that's for today's video. Yun nga, yun yung main na point ng video na to, yung mga taong nag nilalang lang yung pagiging housewife mo. It's not easy to be a housewife. Mas, mas mabuti pang magtrabaho sa opisina, at least may break time pa, kaysa sa maging housewife. Nako, pagdating dito, ikaw pa magluluto, ikaw pa magbabudget, ikaw pa maglinis, ikaw pa mag, kung meron, kung kaya mong i-fix ang mga bagay-bagay, ikaw yung mag-fix. Kumbaga, ikaw na yung nurse, ikaw na yung manager sa bahay, ikaw na yung construction sa bahay. Kaya, wag na wag po natin ilalang yung mga housewife. Kasi hindi po madali. Depende na lang kung anong klaseng housewife. Kasi may mga housewife na tamad, ganon, piling prinsesa. So, yeah. Eto, lilinisan ko na lang to. Iba-brush ko siya. Then, aayusin ko yan. I-arrange ko yung guard, gardening area. Then, yay! Tomorrow is rest day ko na. And don't forget, before we're going to end this video, please comment in the comment section kung ano po ba yung magandang um, design or color combination para sa ating caravan. So, thank you so much for watching, guys. Don't forget to subscribe and click the bell button down below para lagi po kayong updated sa aking video. Bye!